Kapag iniwan ka o pinagpalit ka sa iba, ipakita mo sa kanila na pwede ka mag-grow kahit wala sila sa buhay mo. Show them kung ano at sino yung taong sinayang nila. Being the best version of yourself is the biggest revenge. Para dun sa mga taong pinagpalit ka kasi marami kang pagkukulang.
Nabibig
Years from now, ipakita mo nag-iba ka na.
Ngunit ikaw pa rin.
Huwag kang magmukmok kakaiyak dahil lang pinagpalit ka. Go and fix yourself.
Ilang liham
Tandaan mo, magto two thousand twenty-four na.
Ulat sa'yo.
Walang namamatay sa pagiging single.
Na rin.
Pero maraming napapahamak sa maling tao. Tatandaan mo yan.
Kailan kaya muling makakatawa? Hindi ko pinipilit, walang lungkot na sumisilip.